Uh, Lilet, sige. Ulitin mo pa yan, talagang magtatampo na ako.
Ang ano po?
Yan mismo yung pagtawag sa akin, Sir Ramir. Di ba napag-usapan na natin na tatay nang itatawag mo sa akin?
Eh, sorry po. Ay, nakalimutan ko lang po kasi, Sir Tay. Tatay.
Masasanay ka rin na tawagin akong tatay. Pero sana magawan mo na rin ang paraan na tanggapin ang totoo mong nanay.
I- I'm sorry I'm late.
Manalig ka, di pa tapos ang kwento. Hindi palaging talo, may nagmamahal sa'yo.
Ah, bakit po nandito si Attorney Mir? Ah, kung may meeting po kayo, mauna na lang po muna ako.
Sandali, sandali anak.
Lilet, huwag kang umalis. Ako actually nagpilit kay Ramir para makasama ako sa dinner na to.
Al-
Sana po sinabi niyo sa akin na dadating din si Attorney Mir.
alam kong iniiwasan mo si Meredith. Pe- pero sana you can, you can give her a chance.
Lilet, anak, please huwag kang umalis. Ako naman talaga nagpilit kay Ramir na makasama sa dinner na ito.
Pero ako na nakikiusap sa'yo, anak. Please give Meredith a chance.
Mabuti naman at pumayag kang lumabas na kasama ko. Alam ko maraming problemang nangyayari sa pamilya natin. At ikaw ang lubos na naaapektuhan sa mga nangyayari sa amin ng daddy mo. Kaya gusto ko kalimutan muna natin yung problema natin.
How can we forget if nandito tayo sa paboritong restaurant ni Dad?
Eh, paborito ko rin naman yung <laughs> restaurant na ito eh. You know what, Trixie? Let's not talk about your dad muna.
Why? Does this mean makikipaghiwalay ka na talaga sa kanya?
Of course not. I'm just preparing myself dahil alam kong papasok ako sa gyerang gusto kong maipanalo. Let's go.
Anak, gusto ko rin sanang matutunan ang mga paborito mong pagkain para mapagluto rin kita sa bahay natin. Ito nga pala yung address ng bahay natin and iba pang contact details. Sana talaga makapunta ka sa bahay natin.
Um, Attorney Mer, alam ko naman po na busy kayo sa Keystone eh. Kaya wag na po kayong mag-aksaya ng panahon.
No matter how busy I am, from now on, I will always make time for you, anak.
A- ako rin. Ilang taon kitang kasama sa bahay pero hindi man kita nalalagaan bilang tatay.
Eh, pwede niyo po ba akong kurutin?
Bakit ko naman gagawin yon?
Gusto ko lang po kasi makasigurado na gising ako at totoo talaga nangyayari to. Ang hirap po kasing paniwalaan na kasama ko ngayon yung nanay at tatay ko eh.
Kahit sinabi ko kay Lilet na handa akong palayain siya, may takot pa rin talaga eh. Hindi maalis sa sarili ko yung takot na baka isang araw, wala na si Lilet sa poder ko.
Tanggapin na lang natin na pwedeng mangyari yun. Kasi nandiyan na yung magulang niyo eh. Nandiyan na si Sir Ramil tsaka si Lady Justice.
Wow! Let's give a round of applause for Little Bear. Dahil natupad na rin yung pangarap niya na makasama ang Papa at Mama Bear niya. Ano, perfect family na kayo, no?